Hello. Thank you, thank you, thank you po nga pala sa panonood nyo ng mga video. Pa-subscribe na rin po para ma-notify po kayo. Ngayon pa lang po nagpapasalamat na ako sa pag-subscribe nyo. Thank you, thank you po. Tignan po natin ang energy ng mga Capricorn. Capricorn. Tignan po natin. Okay. The bottom of the deck is Sun. Ang nakikita ko po dito ay yung meron kang ano, marami ka nang napagdaanan dito. Marami ka nang naging karanasan sa mga pagmamahal na naranasan mo. Kasi napaka ano mo, napaka-alaga mo, maasikaso ka sa pamilya mo talagang mahal, masyado mong ano, mahal yung pamilya mo. Ayaw mo silang maging kawawa or ayaw mong hindi mo maibigay ang mga gusto nila. Kaya yung mga nare-receive mong mga blessing ay binabahagi mo rin sa mga taong nangangailangan. Kaya lang minsan ang dami mong iniisip, masyado ka nang napapagod. Masyado ka nang napapagod para sa mga nangyari sa'yo, yung mga naging problema mo, yung mga naging hindi magandang nangyari sa iyong buhay na nakaraan. Pero tinapos mo na ito, ayaw mo na maulit ang mga ganong sitwasyon na nangyari sa iyong buhay. Kaya magkakaroon ka dito ng idea na magkakaroon ka ng idea dito na gusto mong magkaroon ng magandang trabaho. Magandang trabaho para sa pamilya mo. Para makatulong ka pa sa mga taong nangangailangan. Kaya lang wag ka basta-basta sugod ng sugod kasi kailangan pag-isipan mo muna ng mabuti para hindi ka magkamali sa mga gagawin mong para sa iyong pangarap. I-analyze mo muna ito bago ka pumunta sa pupuntahan mo na halimbawa ay pupunta ka sa ibang bansa, magtatayo ka ng negosyo or may gagawin kang isang bagay para sa pangarap mo. Pag-isipan mo ito na mabuti at para hindi ka dito magkaroon ng problema sa tatahakin mong goal para sa iyong pangarap, para sa iyong sarili. At ang nakikita ko rin naman dito ay talagang iniingatan mo yung mga naipon mo, iniingatan mo yung mga pera mo na pinagsumikapan mo. Minsan nakakapag-isip ka dito ng gusto mong makabili ng isang bahay, kung Yung gusto mo pang i-invest yung mga pera mo, kung saan mo ito dadalhin para mag-grow pa ito. Nakakapag-isip ka ng ganun. Basta pwede mo siyang i-invest sa bangko, huwag ka mag-invest sa mga too good to be true na malaking kitaan kasi baka may tendency na may scam ka, baka magkaroon ka doon ng problema. Kasi may something dito na magkakaroon ka ng problema kapag hindi mo siya pinag-isipang mabuti at sumugod ka ng sumugod doon basta-basta sa ganong sitwasyon na isang negosyo na papasukin mo agad. Kaya i-analyze mo muna ito mabuti para hindi masayang yung pera mo. And then, yeah, meron ka naman ditong stability sa iyong pera. Basta maging practical ka, pag-isipan mo na mabuti, huwag sugod ng sugod para hindi magkaroon ng problema. At dun sa tatahakin mo naman makapunta na ibang bansa ay maganda naman yun ang kalalabasan. Magkakaroon ka doon ng magandang kapalaran. Kung ang ilan sa inyo na ay gusto mga ibang bansa ay sige, ituloy nyo lang po. Meron ditong pag-asa na maganda ang mapupuntahan mo. Pero i-ano mo rin siya, ipag-aralan mo na mabuti. Okay? So, yan muna sa ngayon. Thank you and God bless.